So yun mga farmer, samahan niyo ako at mag-harvest tayo ng ating mga saging na lakatan. Ito, naputulan na ng kasamahan ko ng dahon at ako na lang ang puputol. Yan, tingnan nyo naman oh, ang laki ng mga bunga ng ating lakatan. Yan. Oh, bigat. Oh. Yan, lipat tayo dito sa kabila. Yan, update sa presyo ng lakatan dito sa area ng Iloilo. 60 pesos pa rin ang kuha ng buyer natin. Dito sa amin sa area ng Visayas, specifically dito sa Iloilo, masyadong risgo sa aming mga farmers ang pagtanim ng lakatan. Kaya yung mga farmers dito ay takot. Takot sila magtanim ng malawak kasi palaging malakas ang ulan dito at hangin. Yan ang kalaban natin dito. Pero dito sa amin, kunti lang nagtatanim kaya bawi na lang kami sa presyo. Sa ngayon, ang running price sa market ay 60 pesos per kilo, farm gate price. Pero kung bibili ka sa tindahan ng retail, umaabot na ng 100 hanggang 120 ang kilo ng saging. Unlike sa area ng Mindanao na marami ang nagtatanim, marami ang nagreklamo na farmers doon na mura ang presyo. Nasa 40 lang siguro ang presyo sa kanila doon. Yan ito, for harvest natin. Ito siguro hindi bababa ito sa 15 kilos. So kung mag 60 pesos per kilo, malaki na ang mapagbintahan natin. Yan. Yan oh, ang bigat. So diba, kahit na kunti lang ang harvest natin, dahil minsan natutumba ang mga tanim natin dito, pero sa presyo, bawing-bawi naman tayo. Basta farmer tayo, huwag tayong matakot magtanim. Dahil ang Ang failure ay nandyan lang yan. So kung takot tayong ma-failure, kung takot tayong malugi, wala tayong marating. So kung ako ang pagpipiliin, kung ano ang tanim na itatanim ko, dito pa rin ako sa lakatan. Although na medyo malaki ang puhunan, pero malaki din ang ROI natin.
B. B. Om om.